Hello guys, ito ang view. Ang ganda ng view. Ay, di, may moon pa. Ah, yan ang tindahan may guys. And eskwela ako guys. Mm. Sarado ka, Nathan. Ito ang view. Yan. Yan. Ay, saan pala sana ito yung mga tsinelas nila. Hmm, yan. Yan guys. Ito naman si Benny. Bini! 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 Yan si Bini yung dati ning. Ayan, Barbie na namin dyan sa kapitbahay. Hmm, yan, pasalihan iyan ang aking ko. Ayan, ayan. Pasalihan iyan. Ay, sorry guys. Ano kasi? Ito si Bulinggit oh. Bulinggit! <laughs> Ano tigbabagmit mo? Ano man? Ha?
Ay, ni si Nathan, ni Cyrus.
Wala. Ano tigigibo mo dyan?
I, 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 anap ko dyan si Nathan, in tapos si ni Cyrus. Titi.
Ano ko baga si Cyrus paduman? Si C J, what di ko manalig tapos si Nathan. Sin, ay, baga yun, duman ka Nathan nagtitext. Ta naling ko sa chinilas.
Saan?
Duman sa harong ninda.
Nathan?
Si Bulinggit. Yan ang init. So yan eh.
Si Arong Nathan?
Mm.
Si Arong Nathan?
Si Kuya Andre. Ayun si Chinilas. Pero wala on si C J. Ayun to. Ay, bako. Anong kulay kan tsinelas si C J?
I, in, nini, oh, i, i, ita ba kulay yellow in? Kulay red in, in black.
Nain.
In, ita pa ba naman gini, oh.
Guys. <laughs> Ay, di makaano, so ano kasabangge, so araswangan. So, as, si ano, si Echo?
Si Echo to.
Mulmulto.
In, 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 tapos,
<laughs> Na, kunyari, natakot kami. Tapos natakot na hanggang sa Buboy, tapos si Cyrus. <laughs>
di ko amo ianap.
Naglibot man sana kami dyan, oh. Naglibot pasiring duman.
Yan. Palibot naman.
Hmm. Tapos, padigdi na kami paduman.
Di do kami i,
Naling ko dyan si Cyrus, oh. Nagtapos si Boboy, tapos so, sa ano nga nito, tugang ni Cyrus.
Si babae?
Ako, lalaki. Yan si C J.
Ito.
Ay, hinahan.
Tutik siya.
Oh my guys.
Ay! Si C J in initan in si Toto.
Si Toto.
Mm-mm. Pala.
<laughs> Cute ang boses mo.
Mali ako.
<laughs> Si Bulinggit iyan. Bulinggit.
Ano ka?
<laughs> Bulinggit na si C J nga ni.
Hindi. Ah.
Ang baga dyan si Nathan. Ay, may buradol!
Picturean mo! Sasambutan sila.
May buradol, guys. Hala, naay na.
My brother.
Ayun to, hoga. Hindi nakita sa camera. Ay, tulo! Tulo ang ano? Tulo, ay sa...
Si Eko!
Masarabutan na ini.
Ay! Eko!
Ay, sumon!
Ano iaswang mo banggi?
Sumon! <laughs> Hala, tulo. Tulo ang ano.
Matakutan ka? Iaswang ka na?
Ano sabi mo?
Takutan iya ko iaswang na.
Gari ako din si Pennywise, ah.
I love you.
Joke lang.
I love you. I kiss you.
Bawal kayo ito ta. Hala, masambutan iyan o, tulo.
Ang ginawa, dangaw.
Ayan o, paipapansin digde. Ayan o, yan sa bilog. <laughs> Bilog ang bulan. Punto sa bulan. Ayun to balan. Na kulay white. Taga Block sixty-two, lot thirty-four kami. Hindi nga na makulit na bulinggit.
Ah! Imaputol ini.
Yan guys, oh, ice cola. Tigraraot ng ano? Dahon. <laughs> Tigraraot na yung bulinggit. Bulinggit. Makulit na bulinggit. Sisi down to. <laughs> Ayan, nahali sa biti. Chinilas pa lang biti. Ay! <laughs> Nawala na, ayan sa gamit niya. <laughs> Hindi makaulo ko. Uy, grabe ka naman dyan.
Nilinis ko ini ina mo imbis na mas tagnay di aro.
Hala! Hala yung buro doon. Hala, go. Gi. Ayan, guys. Ayan na. Tulong. Tulong. Buradol. Oh, isa, dalawa, tatlo. Tulong buradol. Hala, may bird! Hala, glayog na. Yan, guys. Napatumba lang ako, guys. Wala, nagbagsak sa saro. Uy, sa torsido. Nagbagsak.
Nabagsak.
Ayan, oh. Hmm. Dua na lang. Ayun na sa torsido. Ang init. Ayan, guys, dua. Hindi kaya tighigop ko. Hmm. Nasambot, oh. Then naglalayog sa saro.
Goodbye, guys. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye. See you on Monday. <laughs> Joke lang. Mm. Nathan! Daniel! Wala si Papi! Si Papi! <laughs> Makuliton si Papi!
Uy, si Papa ko.
Rawr! <laughs> Baba!
You what baby? You what baby?
Cute na ni Papi. <laughs> Hello, Papi! Papi, Papi, Papi!
Uy, si Papa ko.
Papi! Papi!
Teddy!
Papi!
Teddy N!
Ay, yo! <laughs> Kaya nga ni, Papi siya.
Teddy!
Papi. Pwede man ako na Papi.
Asan si Ma?
Papi, Papi, Papi. Teddy, Teddy Bear.
Ay, nalakabuhi!
Teddy, Teddy, Teddy.
Ano naliwatikan ko?
Bye-bye, guys.